Mga boss, update ng project natin. Ito na po, tapos ng footing. Pwede na itong asintadahan ng hollow blocks bukas. May mga buhos na rin tie beam. Habang nag-asintada, yung iba hindi pa pala tapos mag ano, buhos ng footing. Mga tie beam, hindi pa pala tapos buhusan. Bale, unsing poste ito. <clears throat> Meron pa ito sa labas ng one meter para sa setback ng likod para yung lupa hindi gumuho. May mga gabayon paikot. Dito may extension pa yan eh. Ano, laundry tsaka dirty kitchen. Tapos dyan sa apat na posting waluhan ng bakal, may slab yan dyan. <clears throat> May isang kwarto yan sa taas. Tapos itong iba hindi na ito. Kitang kita rito ang dagat oh. Lilinisin lahat yan. I-update ko na lang kayo sa mga susunod pang accomplishment dito sa project na to. Sa Barangay Longbit, San Agustin, Romblon. Pa-subscribe na lang mga idol.